What's up, mga ka-real estate bestie? I'm Talia and I'm your affiliate marketer here at Urban Deca Homes Marilao. Alam mo ba na maraming dahilan kung bakit sulit mag-secure ng unit dito sa Urban Deca Homes Marilao, Bulacan? Ito ang top 5 reasons kung bakit ito ang tamang property para sa'yo. Una, location is key. Urban Deca Homes ay nasa Abangan Sur, Marilao, Bulacan. Malapit sa schools, malls, hospitals, at transport hubs. Perfect sa mga nagtatrabaho sa Bulacan o Metro Manila. Pangalawa, sobrang abot kaya ang monthly payment at hindi mo na kailangan maglabas pa ng malaking halaga para makapag-avail ng sarili mong condo unit. Dahil for one bedroom, 10,000 lang ang initial cash out. At kung 2 bedroom naman, 12,000 lang. Pangatlo, value appreciation. Tumataas ang value ng property habang tumatagal. Kung ngayon, pasok pa sa budget mo, baka after a few months, mataas na ang presyo. Kaya the earlier ka mag-reserve, mas mura ang monthly, mas sulit ang puhunan mo. Number 4, peace of mind at security. Iba yung pakiramdam ng may sarili ka ng unit. Hindi ka na forever magre-rent kasi alam mong may tahanan ka nang maipagmamalaki para sa family mo. Panglima, ito ay perfect long-term investment. Hindi ka na magbabayad ng upa buwan-buwan na hindi mo naman napapakinabangan. Dahil dito, bawat hulog mo para na sa future family mo. Perfect for OFW, freelancer, employed, business owner. And it can be your retirement plan. Dahil kay Urban Deca Homes Marilao, lifetime ownership pa. Kaya kung gusto mo magkaroon ng sariling property dito kay Urban Deca Homes Marilao, i-message mo na ako for free site viewing. Ako nang bahala sa lahat ng process. Hassle-free pa dahil 1 to 2 months lang, lipat ka na agad. Kaya, see you!